Hello guys! For today's video nga ay sinugod namin si Ayah sa clinic kasi nga 3 days na po siyang walang ganang kumain at nanghihina na po talaga siya. Kaya kailangan na po nating pakabitan ng suwero. Sana po mag-survive yung ating alaga. Lord, please lang po. Bago nga pala kinabitan ng swero si Ayah guys, ay meron muna silang ginawang test para matukoy kung ano talaga ang sakit ni Ayah. At ayun na nga guys, pagkalipas ng ilang minuto, lumabas na po yung resulta ng test ni Ayah. At sad to say guys, oh my God, positive po si Ayah sa parvo na sakit guys. Pero yung alaga ko guys, hindi po siya nagsusuka, hindi po nagtatae. Talagang ayaw niya lang talagang kumain guys, at saka yung mata niya parang nagdidilaw na. Sana lang po talaga guys, mag-survive yung aming alaga guys. Kasi sa pagkakaalam ko guys, kunti lang po talaga yung nakakasurvive ng sakit na parvo guys. Maraming salamat nga po pala sa doktor na nagkabit ng swero kay Ayah guys, kasi po binigyan niyo po kami ng list at mabait po yung mga staff nila guys, pati yung doktor guys. Sa may mga alagang aso dyan, ito po yung kanilang page at saka contact number nila, pati yung address nila guys. Mabait po yung doktor dyan guys.